Eh, yung nangyari sa'yo, ah, ah, yung yung tungkol sa business mo, pag-usapan muna natin, ano yung nangyari sa'yo? Kasi usually, ah, meron akong mga kakilala na nagrereklamo nga na may mga ganyan, may reklamo sa mga talent agency na kumuha sa kanila and then may mga workshops, yung mga gano'n. Anong naging problema?
Is it okay to ano, <chuckles> pwede okey lang Ah, yes.
Yeah, without mentioning any name or kung gusto banggitin para at least maging maging
Actually, during that time, I'm not here in the Philippines. Tapos nagkaroon kami ng project sa Vivamax. So they need at they need talent na parang magiging extra lang nila. Ah, siguro nasa sa fifty plus yung talent na nabigay ko sa kanila. Tapos nasa Singapore ako, so about the collecting the money. They get, ah, he get the money, tapos hindi napasweldo yung mga bata.
Oh.
It's almost a hundred thousand, eighty thousand to one hundred thousand, like that.
So, middleman 'to dun sa project ng Vivamax?
Mhm. <clears throat> He's one of my staff before.
Ah, okey. So, hindi talaga direkta sa Vivamax or in anything in the production.
Mhm. Ah, yeah, parang, ah, dahil siya yung, ah, parang yeah, yeah, parang middleman na rin. Kasi siya yung may kilala dun sa Vivamax.
Mm. Mm.
Tapos pinasok niya sa agency, so yeah.
So, from there hindi ka na kumbaga parang napaso ka na at hindi mo na itinuloy mo na for the meantime?
<clears throat> Yes, oo. Ah, hindi, kinontinue ko pa rin before, kinontinue ko pa rin after one year na nangyari yun, kino-continue ko pa rin. Pero dahil nga sa naging busy ako being a beauty queen and businesswoman, parang hindi ko na rin siya maasikaso dahil nga yung pinagkakatiwalaan ko before, binetray ako.
Hmm.
So, hindi ko na siya maasikaso pa.
Yung talent agency hindi mo na masyado naasikaso po pero nandiyan pa rin 'yan?
Mhm. I'm still willing to help.
So, ikaw ba ay so so pwede ba nating sabihin dun sa mga aspiring talents na na pwede pa rin kayong, ah, mag-apply or kung kung 'di ba kung bukas pa ang talent agency mo, pwede pa rin silang mag-apply para at least, hindi ba?
Hmm. Mhm. Ken yeah, I kasi nga sabi ko, ah, I'm still willing willing to help. 'Pag kailangan nila ng tulong ko, I'm still here.